Bukas ang data pero walang internet connection? Solusyon na natin yan. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturuan ko kayo kung paano ayusin ang mobile data na bukas pero walang internet connection this 2025. Isasabi ko ang mga effective ways. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Ayan guys, wala akong internet connection tapos may load naman ako pero ayaw gumana. Ganito ang gawin ninyo. Ang una pong way ay pwede pong airplane mode natin ng matagal yung ating cellphone, paulit-ulit na airplane mode, and tingnan po kung gagana. Kapag po hindi pa, inari po ang second way. Una po ay pumunta sa settings. Sa settings ay tap ang SIM and network settings. Tapos dito naman po ay pindutin po yung SIM 1 or yung any SIM po na ginagamit mo. Mag-scroll down pababa at hanapin ang access points name. Then pindutin po natin to. Ang gagawin po dito ay pindutin po yung 3 dots, then pindutin yung reset to default. Mag-wait na ilang seconds, and ayan, tapos na po, reset default APN settings completed. Tingnan po kung may internet na, pero pag wala pa, ito pa ang other way. I-back na po natin. Then dito po sa settings ay mag-scroll down pababa uli at pindutin po yung system. Sa system ay pindutin yung reset phone. Then dito po ay pindutin po yung reset Wi-Fi settings, reset mobile, Wi-Fi and Bluetooth. Kapag sure ka na po ay pindutin po yung reset. Then i-enter mo po yung password ng iyong cellphone. Then mag-wait po tayo ng ilang seconds. Ayan, lumabas na po. Wi-Fi settings have been reset. At ito po yung way na nag-work sa akin. At ayan guys, bumalik na ang aking internet connection. At ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ko mabalik ang data connection mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!